Kung ilang minuto ha, ayan, start na tayo. Password!
Ay! Password pala!
Bilisan mo! Ah, password!
Happy 106K.
Okay. Kung ilang minuto ha, ayan, start na tayo. Ayan, hinihintay tayo na may dumating dito sa dambana ng alaala. Parang ex mo, hindi ka na maalala. Boom, panis! Let's go, bilisan nyo! Ayan na. Dandahan lang ha, dandahan lang. Huwag kayong magmadali naman. Dandahan lang. Nag-comment to kanina eh, dandahan lang. Ayan na, may darating na, may darating na. Naka-ready oh. Ah, password!
Happy 106K.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Oh, sticker ko muna, sticker ko muna.
Thank you po.
Okay, dalawa yan ha. Ang sa video ko, isa lang sinabi ko pero dalawa pala yan, isa.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Sir.
Taga saan ka, tol?
Taga sa Santo Rosario.
Ikaw ata nag-comment yun, eh. Sakto, malapit dito, no?
Opo, sir.
Oh, maraming salamat, maraming salamat, tol. Maraming salamat, tol, ha? Okay, okay. Okay, oh. 3 minutes na kanina. Ayan, oh. Ang bilis namang dumating. Hintay tayo ulit ng iba. Anim to eh. Bilis, punta na kayo. Parang ang bilis ah. Musta, pare?
Ay!
Ano? Password!
Ay! May password pala!
Bilisan mo! Mamuna ka! May password dyan, pare. Dapat nakalagay share siguro. Sticker muna para maalala mo. Bilis, password! Bilisan mo, mamuna ka! Oh, password, bilis! O, banggitin mo na! Ba?
Happy, ano? <laughs> Happy 106 follower, Ram Homre TV.
Oh, thank you, thank you, thank you, tol. Thank you. Taga saan ka, tol? Taga saan ka, tol?
Diyan lang sa taas, hindi mo.
Oh, thank you, thank you. May shoutout ka ba?
Wala naman po.
Oh, ingat ka, ingat, tol. Magbabike ka. Ingat, tol, ingat.
Thank you.
Tol, picture tayo, tol. Diyan ka muna sa gilid. Ano? Ikaw, saan ka?
106K, Boss Ram.
Ayos, ayos, ayos. Oh, sticker muna, sticker muna. Okay.
Meron pa, last talaga para sa'yo. Ayun, isa. Para sa'yo.
Okay, meron pa?
Sige, boss.
Oh, password, password.
Happy ano?
Bilis!
Oh, happy 100.
Ito, ito, ito. Happy 100.
Ilan ba? Ilabas mo yan, ah. Ilan ba yan?
Wala mo pa ito. Happy 100 K.
Happy 106K.
Okay, okay.
Thank you, boss.
Meron pa, meron pa.
Meron isa pa. Password.
Ay, isa pa. Password, password, bilis. Dalawa pa. Password, password.
Password, 100, ano, happy ano.
Bilis, bilis, password. Tulungan mo na lang. Nasayang naman ang pagod nito. Sige, kunin mo na. Hawa mo na.
Kaya sticker, sayang yan. Oh, last.
Oh, last, isa, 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 last isa.
Happy 106 pa.
Wala, wala, last na, last na. Wala na, last na. Wala, last na, last na. Password! Oh, sticker na lang, sticker na lang. Yung mga nahuli.
Sir, may sticker, sir.
Picture tayo, picture tayo dyan. Sticker na lang yung mga nahuli. Sayang, sayang.
Sir.
Oh, picture tayo, picture tayo. Chat, picture naman ako.
Picture, sir. Para wala. Okay, sir.
Timer pa. Oh, picture tayo. Ah, dinagsa tayo dito. Baka mahuli tayo ng traffic. Thank you, thank you. Oh, maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat, maraming salamat. Bakit sabihin niyo muna, 100. Happy!
Happy 110K, Boss Ram!
Thank you, thank you, thank you. Chat, picture mo muna eh.
Sir, picture ako, sir.
Salamat guys, maraming salamat. Ingat kayo. Ingat kayo. Baka ang bilis. Si ate, na, kanina pa yung si ate. Oh, kung na, ano, sana si ate, kanina pa. Thank you, thank you. Maraming salamat, maraming salamat. Tol, thank you tol ha. Ingat kayo sa biyahe nyo.
Susunod, 1K, ha?
Ay, ingat. Tol, thank you tol ha. Tol, thank you. Nahuli ka lang. Thank you, thank you. Shout out sa'yo tol. Shout out.